Ipinagdiriwang natin ang araw na ito upang mapanatili at maipalaganap ang mga prinsipyo, kagalingan na nagawa ng ating mga bayaning nagbuwis ng buhay para sa ating inaasam na kalayaan laban sa mga mananakop na Espanyol.
Apat na raan limampu't tatlong taon na ang nakalilipas na ang ating mga ninuno ay nakipaglaban sa mga dayuhan dahil sa di maitatangging pagnanais na sakupin ang ating bayan. Kasama ang ating mga kapatid mula sa kalapit na Pampanga at Bulacan, ay ating ipinamalas sa mga Espanyol na tayo ay may paninindigan at hindi gano'n na lamang ang pagtalima sa mga mapagsamantalang layunin ng mga dayuhan.